Grabe nga ang pisikalan, bagsak at nasaktan ng mga superstars ng dalawang koponan. Matinding trash talkan din ang nangyari at angasan mula nga sa mga Warriors at Lakers players at talaga namang naging classic duel na naman ito ni LeBron James at ni Stephen Curry. Isa sa pinakaabang na matchup this season after the trade deadline, reloaded na Lakers laban sa reloaded na Warriors. Samahan pa ng playoff seeding complication, magandang laban ito. Well, start na tayo mga idol in the first quarter, ang mga role players ng dalawang koponan ang nanguna sa opensa ng kani-kanilang mga teams. At itong si Austin Reaves pati na rin si Rui Hachimura ang nanguna sa Lakers, samantalang si Brandin Podziemski naman para nga sa kanyang team na Warriors. Poster dunk pa nga sana si Moses dito, kaso offensive foul ang tinawag ng referee after the challenge. Dito rin ay nadali itong si LeBron ni Kuminga, bagsak si LeBron and in pain pero nakatayo pa rin naman kahit papano. At nanatiling close game tayo mga idol dito sa ating first quarter at ang Warriors defense slowing down itong si Luka Doncic at pati na nga rin ang buong Lakers team, hindi nila pinay-score sa final three minutes. Kaya naman mga idol, lamang sila twenty-six to twenty-two after the first quarter. Second quarter natin, Austin Reaves once again taking over sa opensa nila. Ganda pa ng move dito kay Podziemski na naging three-pointer ni LeBron pero hindi nagpahuli itong si Jimmy Butler. At sumagot naman ng four straight points niya, tas tumulo pa ang ibang mga Warriors players. Naging double digit na ang lamang nila, eleven points. At dito nga rin ay trash talking itong sina Luka, Post, Draymond at LeBron. Timeout nga tayo dyan. Matapos ang timeout, abay gumawa na nga dito si LeBron James sa Lakers offense. Pero itong si Stephen Curry, siya ay sinagot. Grabe ang tough and one play nga dito. At sa ending minutes natin, samahan pa yan ni Brandin Podziemski, take over mode ang kanyang ginawa mga idol, pinahirapan itong ang Lakers offense. At sa deep three-pointer ni Stephen Curry, abay sixteen points na ang kalamangan nila. Pero kahit papano'y nababa ng Lakers nga yan to ten point lead dito sa final minutes natin. Pero sa pagtatapos, abay half-court buzzer beater na naman against sa L A Lakers at si Podziemski naman yan mga idol, balik sa thirteen points lamang nila, sixty to forty-seven. At sa ating third quarter, nababa na ng Lakers to ten points ang inahabol nga nila at yan ay salamat kay LeBron sa quick takeover niya. Kaya naman itong si Draymond, abay hard foul ang binigay dito nga kay L B J, no flagrant daw yan sabi ng mga referee. At dito rin ay nakikipagsagutan na nga itong si Steph dito kay LeBron, nagiging classic duel na ulit pero agarang tumawag ng timeout si Coach Kerr, lamang pa rin naman sila seventy-one to sixty-two with six minutes left. After the timeout, abay another sagutan itong si Stephen Curry at LeBron James. Kaso sa pagpapahinga neto ni LeBron, abay dito na to make over itong ang si Stephen Curry para nga sa kanilang opensa at talagang hindi hinayaan ang L A Lakers na makadikit nga by single digits na nanatiling double digits ang kanilang kalamangan sa buong third quarter natin. At sa ating pagtatapos nga, meron pa rin silang eleven point lead, eighty-eight to seventy-seven.
Fourth quarter natin, itong si Austin Reaves abay todo kayod na nga para nga dito sa Lakers offense para idikit nga ang kanyang team dito sa Golden State, pero every time ay may sagot nga itong mga Warriors players sa run ng L A Lakers. Kaya naman patuloy lang na nananatiling double digits ang kalamangan ng mga dayo dito. Pero with six minutes left ay dito na nga nabutas ng Lakers ang double digit lead ng Warriors. Back-to-back three-pointers nga yan, kaya naman quick timeout daw, sabi ni Coach Steve Kerr. At sa final minutes nga natin mga idol, abay taas balahibo sa tindi ng mga clutch baskets na sinasagot ng dalawang koponan, Lakers at Golden State Warriors. Ayaw nga magpatalo ng two teams. Pero at the end, isa nga lang ang mananalo at yan ang mga dayo, Golden State Warriors win.